Hello mga mare ko, magandang araw! Nitong araw nga pala na to mga mare ay pumunta kami ng bayan nila Clyde. Para nga mga mare makabili na ng mga kakailanganin sa pagtatanim ng mga palay. Habang pasimple ako na nagbibideo mga mare ay si Habi ay nandun bumibili na ng bini. Medyo umaray yung bulsa ko mga mare dahil sobrang mahal ng presyo. Pero okay lang mga mare, ang importante ay marami kaming maha-harvest. Last year kasi mga mare ay konti lang yung na-harvest namin. At dahil ngayon sa libreng seeds mga mare na galing sa munisipyo. Kaya nga naman napagpasyahan namin na bumili na lang kami ng seeds kahit mahal mga mare, ang importante ay marami kaming maha-harvest. Ang hirap nga rin kasi mga mare dahil hindi sa amin yung lupa na tinataniman namin. Nakikitanim lang kami mga mare, kaya naman kapag harvesting mga mare ay hati talaga yung na-harvest. Kaya naman minsan mga mare ay naaawa ako sa aking asawa kasi alam niyo na mga mare, ang hirap magtanim ng palay. Isama mo na yung gasto at saka yung pagod mga mare. How I wish mga mare, sana magkaroon din kami ng sariling lupa namin, yung talagang sa amin, yung hindi kami nakikitanim. Libre lang naman mga harap mga mare, malay natin soon magkatotoo. Tama na yung chika mga mare, at ayan, by the way, nandito ako sa may Western Union mga mare para magbayad ng aking PhilHealth. Ilang buwan na nga rin palang hindi ako nagbayad dito sa PhilHealth mga mare kasi alam nyo na medyo kapos yung bulsa, ganon. Pagkatapos ko magbayad ng PhilHealth mga mare ay ayan, dumiretso naman kami dito sa may farmer's market para bumili ng mauulam. Si Habi na nga lang pala yung inutusan ko mga mare kasi nakakapagod talaga maglakad lalo na kapag may junakis kang dala, ganun. At ayan, habang hinihintay nga namin si Habi mga mare ay ayan si Clyde nagbibitin-bitin dito sa may tricycle. Pagkadating nga ni Habi mga mare ay dumiretso na agad kami pa uwi at ayan, nagpagasolina lang siya. Tapos si Clyde mga mare ayan, dumidede na kasi inaantok na. Yun lamang for today's video mga mare. Thank you for watching. Bye!